Pakita ko lang mga bok, Nmax V2, papalit kami yung Ballrace. Ali si sir, kakabili lang nung NMAX na to. Second hand mga bok. Tapos pag pumipreno raw siya, parang kakalas daw yung manibela. Upon checking mga bok, ang laki ng alog nung ano, ang laki ng alog ng Ballrace. Yan mga bok, nakabaklas na. Alog natin tong ano, itong shock. Pakita ko sa inyo mga bok. Yan mga bok, naririnig nyo naman siguro, ang laki ng alog yan. Oh. May awang na siya mga bok. Oh. Bumaba na. So tingnan natin kung ano pa to, kung brand new pa, kung first time itong papalitan o napalitan na to nung dating may-ari. Ay, napalitan na to mga bok. Wala na yung ano, wala na yung takip na goma. Ayun oh. Wala na yung rubber. Napalitan na to mga bok. Check pa natin kung anong mga nangyari. Ah, malamang sininsil din to mga bok. Ayun, parang wasak, may mga sugat yung mga special nut. May mga sugat. Sininsil na to mga bok. Wala silang spanner mga bok, kaya sininsil nila. Kaya pag kulang ka talaga sa tools mga bok, possible ganyan yung mangyayari sa motor mo. Pag yung gumagawa walang proper tools. Ano na to? Napalitan na to ng unang may-ari. Mga bok, tatanggalin ko na yung mga special nut. Meron tayong gamit tools dito, dalawa. Special spanner, tsaka tubo pampwersa. Para matatanggal natin yung mga special nut, maugot natin yung tipos nang walang nangyayaring sinsil mga bok. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Yan, kusog ka dun, sir. Ito mga bok. Yung. Ito mga bok, naluwagan ko na. Pero hindi natin sininsil mga bok. Ayan, umikot na. Sana hindi nila nasira itong thread na ito. Kasi sininsil eh. Oh. Ayun, wasak-wasak na yung ano. Ang daming sugat ng special nut. Kaya mga bok, ganyan tayo mag ano dito mga bok gumawa. May proper tools tayong ano, spanner para hindi masira itong mga nut. Okay?
Meanwhile.
Bad news pala mga bok. Bali, kulang na nung special washer, yung goma. Hindi na nabalik nung huling gumawa. Pero yung special washer na may dalawang paa, nandito pa. Mamaya, pag nabaklas ko na talaga, pakita ko sa inyo. Tapos ang daming sugat na nitong plate na nakatakip, oh. May mga tanda ng mga parang sininsil. Ayan, oh. Ayan, baklasin na natin mga bok.
Bali, meron tayo ditong special tools na yumayakap sa railings. Bali, pupukpukin natin tong tools para bumaba yung railings. Hindi na natin pinupukpok yung mismong railings mga bok. Meron na tayong proper tools. Yan yung pupukpukin ko ngayon mga bok. Yan yung railing sa ilalim. Yan, okay? Yung itsura niyan mga bok. Yan. Bali, dyan tayo pumukpok sa ibabaw para maugot natin tong railings. Yan mga bok, may proper tools pa rin tayo dito sa pagtanggal ng railing sa baba. Yan mga bok, bali, pag hinigpitan natin tong ibabaw, hihilahin nyo na tong ilalim. Pero, honestly mga bok, ang kaya pa lang ng tools na to, mga NMAX Aerox, tsaka mga Honda. Yung pang Mio tsaka Sniper, hindi pa niya kaya. Nasubukan na namin sa Mio tsaka sa Sniper, hindi niya kaya. Ang kaya niya lang NMAX Aerox, tsaka mga Honda. Tanggalin ko lang mga bok. Yan mga bok, nahugot ko na oh. Ayan oh. Ayun, yan. Yan yung tools natin mga bok. Yan. Alright. Mga bok, meron tayong special na tubo, stainless. Dito na tayo pumupukpok sa ibabaw para yung lapat ng railing sa tipos, pantay. Hindi na tayo nagkakaliwa kanan kaliwa kanan. Dito na tayo dire-diretso. Kaya ngayon, ang bilis lang natin na install yung railing sa tipos. Dahil dito sa pinagawa nating special tools na stainless. Yung butas yan mga bok, pang Yamaha. Itong kabila naman, pang Honda. Alright?
A few inches later.
Yan mga bok, bali na-install na natin yung mga railing sa chassis, sa ibabaw, sa ilalim. Meron tayong ginamit na Ballrace installer mga bok para make sure natin na lapat yung mga railings sa taas tsaka sa baba. Yan, hinihigpitan lang natin yung mga nut na yan. So sabay yan nagko-compress, ibabaw ilalim. Kaya wala tayong duda na meron pa yung clearance. Lapat na lapat na yan mga bok. Ito mga bok, ito na yung wala kay sir, yung special na goma. Yan. Dito yan, sa pagitan na itong dalawang unang special nut. Yan yung code mga bok. Screenshot nyo na lang. Ito mga bok, bad news. Bengkong na tong ano niya, special washer, makikita nyo, ayan oh, tabingi na. Ngayon, sinusubukan ko yung diretso, ayaw. Possible kasi ito maputol. Kaya si sir, nag-decide na rin na palitan ng brand new. Yan mga bok, diretso makikita nyo, diretso na yung paa. Ito yung code mga bok, screenshot nyo na lang. Original Yamaha yan mga bok. Yan mga bok, ganyan ang orientation dapat niyan. First nut, special washer na goma. Second nut, special washer na may dalawang paa. Third nut. Tapos yung goma sana, kaso wala na si sir. Eh, wala tayong stock nun sa ngayon. Kaya yan muna. Parang magiging Aerox siya, wala siyang goma.
The next day.
Mga bok, finished product na. Nakabit na natin lahat. Tinest drive ko na rin, all goods na. Kahit itakbo mo biglang preno, wala nang umaalog na manibela, mga bok. Wala nang ingay. So, swerte pa rin hindi na lost thread yung tipos. Kasi medyo pricey rin yung tipos, nasa 3,800 yan hanggang 4,000. Original tipos ng Nmax V2. Kaya ingat-ingat tayo sa pagpapagawa ng Ballrace, mga bok. Okay?